Pinabulaanan ng mga eskwelahan sa Cagayan na maraming naka-enroll sa Chinese o na mga Chinese student doon. Handa namang makipagtulungan ang Commission on Higher Education sa itinutulak na investigasyon sa nakababahala umanong pagdami ng mga estudyanteng Sino sa probinsya. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Paglilinaw ng Commission on Higher Education, wala raw Chinese students na naka-enroll sa local public colleges at universities sa Cagayan Province. Pero may impormasyong naka-enroll ang mga ito sa isang unibersidad sa Tuguegarao City. Sinagot din ng CHED ang kaliwat kanang ulat na umano'y pagtaas ng bilang ng Chinese students sa Cagayan. Handa raw silang harapin ang anumang nakaumang na investigasyon. Giit ng CHED, nahihikayat ang mga dayuhang estudyante na mag-aral sa bansa dahil abot kaya ang gastusin at dekalidad ang edukasyon. Wala rin daw silang natatanggap na reklamo na paglabag ng nasabing eskwelahan. At kung mayroon man, aaksyonan nila ito. Kinontra naman ng Concerned Private Higher Education Institution sa Cagayan ang datos na nasa 4,600 daw ang enrolled na foreign students. Nasa 486 lang daw ang enrolled as of April 17, 2024 sa St. Paul University, Philippines na mga graduate students at iba-iba ang mga lahi at hindi pawang Chinese students lang. Pinabulaanan din nila ang alegasyong kailangan magbayad ng nasa 2 milyong piso ang isang foreign student sa SPUP upang magkadiploma. Ang totoo raw, nasa $1,000 per trimester lang. Ang mga senador, maging ilang kongresista, nais paimbestigahan ang mga ulat na umano'y pagtaas ng bilang ng Chinese students.
Hindi man kailangang maging scientist ka para mapagtagpi-tagpi mo yung mga pangyayaring ganyan, di ba? So normal yan na magdududa tayo. Dapat talaga magsimula na ngayon, magsimula na yung investigasyon, hindi yung maghintay pa tayo na magmukha na lang tayo <laughs> sa mga pangyayari.
Unang-una, nananawagan po ako sa CHED na klaruhin po kung ano ang extent ng agreement na ito. At kung totoo po yung merong binabayaran ng diploma, hindi po pwede yan. Imbestigahan po ito at dapat matigil yan.
Si Congressman Ace Barbers naman may pinagtataka.
Yun ang titingnan din natin doon sinasabi natin mga estudyante. Di ba? Yun nga, hindi nga marunong mag-English, abay nakakakuha ng masteral degree <laughs> sa mga university niyan. Eh pagka nakakuha yan, hindi nga marunong mag-English yan, eh ano ibig sabihin, no? May binayaran yan.
Nanawagan naman si Senator Joel Villanueva na silipin ng CHED at National Security Council ang napaulat na degree for sale. Nadawit din umano ay mga Chinese students.
Kapayapaan!
Kinalampag naman ng grupong Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya ang labas ng Chinese Embassy kasunod ng mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Dagdag pa ngayon ang napaulat na pagtaas umano ng bilang ng mga estudyante sa Cagayan na di umano ay Chinese students.
Kaya po kami tumitindig ngayon upang makiisa sa panawagan ng Pangulo. Panahon na kasi karamihan sa ating mga kababayan ay walang pakialam. Bahala na kung anong mangyayari. Pero ito na yung pagkakataon natin para ipahayag ang ating suporta sa ating sariling bansa sa pamamagitan ng pagsuporta sa ating Pangulo.
Inihayag naman ng Bureau of Immigration na nasa 1,500 ang mga Chinese national ang binigyan nila ng student visa sa Cagayan.
Always report it po to the Bureau of Immigration. We have our helpline, facebook.com/immigration.helpline.ph, upang i-report niyo po yung mga pangalan, yung mga identity, yung mga information about illegal aliens in your area para matugis na po natin itong mga ito.
Giit pa ng BI, nagbibigay lang sila ng student visa kung ito ay inendorso ng isang unibersidad o paaralan at kung aprobado ng Commission on Higher Education. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.